Meron pong nagtatanong sa atin bakit daw ang mga battery ng sasakyan nila ay hindi na nagtatagal. Kalimitan daw dalawang taon, kailangan nila ulit pagpalit ng bago. Totoo po yan, no? Kahit nga po yung mga branded, more or less two years na lang ang tinatagal. Yun na lang ang lifespan yata ng mga car batteries ngayon. Pero meron pa rin pong mangilan-ngilan na brands na maganda yung quality at nagtatagal pa rin talaga yung battery. Umaabot pa rin ng four to five years. Pero noon, ayon sa ating mga kakilalang veteranong mekaniko at mga may-ari ng sasakyan, ang batteries daw talaga noon ay umaabot ng six years to eight years at repairable siya. So kung may masirang part sa battery, papalitan mo lang, bibili ka lang sa auto supply ng parts niya and magiging okay na ulit yung battery mo. So hindi malaki yung gastos. Yung brand new na sasakyan nga ng pamangkin ko noon, mga bossing, ang battery ay inabot lang ng isang taon. And kinomplain niya yon sa kasa, pero ang sagot nila ay ganun na daw po talaga ang mga batteries ngayon. Hindi na nga umaabot minsan ng two years. Branded pa po yun, ha? Kilalang brand pa po yun. Siyempre, ni-research natin yan para malaman natin kung bakit nga ba, at may tatlong bagay po akong napagtanto. Una, halos lahat po ng modern cars ngayon ay fully electronics na. Kaya nakasalalay po talaga sa battery yung functionality ng mga bagong sasakyan ngayon. Unlike sa mga sasakyan noon, lalo na yung carburetor type, yung mga basic accessories lang ang nakadepende sa battery. And kahit yung mga E F I nung nineties mga boss ay semi-mechanical and semi-electronics lang. Pangalawa, yung size po ng battery na ginagamit ng mga modern cars ngayon. Kung mapapansin nyo po, kahit pick-up, kahit yung malalaking sasakyan, S U V, ang ginagamit po na battery ay ang liit lang. Kaya stress talaga ang battery pag nag-load na ng sabay-sabay. And yes mga boss, nakakatulong po ang paggamit ng mas malaking battery. At pangatlo po ay yung mass production. Yan, wala na tayong magagawa talaga yung quality ng mga nabibili natin parts ngayon, kahit hindi lang po sa sasakyan, kahit yung ang mga gamit natin sa bahay, gamit paggagawa ng bahay, kahit sa mga electronics mga boss, mga appliances, iba na po talaga yung quality ngayon kaysa noon. Pero meron po akong mga tips sa inyo para next time na bibili kayo ng battery, alam po ninyo yung mga dapat ninyong tignan or i-check muna. Makakatulong din po yung mga yon para sa lifespan ng mga battery ng sasakyan ninyo. Una po, piliin ninyo yung pinakamalaking size ng battery na magkakasya dito sa lalagyanan ng battery ng sasakyan ninyo. Siyempre, wag naman natin ipagpilitan yung hindi kasya. Yan yung length niya, tsaka yung width niya, at tsaka yung height niya. Kasi hindi pwedeng sobrang taas naman, baka naman sumagi dito, eh, masusunog pa yung sasakyan ninyo niyan pag nagkataon. Yung pinakamalaking magkakasya po sa kanya, yun po ang piliin ninyo. Pero syempre, kung twelve volts lang yung gamit ninyong battery, syempre pang twelve volts lang din yung kukunin ninyo, huwag yung twenty-four volts. So ayun po, yung size ng battery, tulad nga ng sabi ko kanina, nakakatulong po yan. Next po ay yung freshness ng battery. Syempre, kung bibili kayo ng brand new, dapat talagang brand new, as in ngayon taon na ito ginawa.
Sa bagay, twenty twenty-four ngayon, so yung mga brand new ngayon ay twenty twenty-three pa. Kung brand new ang bibilhin nyo ngayon, twenty twenty-three dapat yung production date, hindi twenty twenty-two. A year older na battery po ay bawas na ang kanyang power output. Next po, ito importante po itong mga to, yung kanyang reserve capacity. Ito po, kalimitan sa, bat-, sa mga battery makikita natin yung symbol niya na R C, yan, reserve capacity. The higher the reserve capacity ng battery, mas maganda po. Halimbawa, nag-fail yung alternator ng sasakyan ninyo or kaya may naiwan kayong mga accessories na naka-open like headlight, mas matagal po siyang, uh, malolobat. Mas mataas po yung reserve capacity ng battery. So, medyo mas less yung inyong agam-agam <laughs> pag ganun, at maaring ma-start nyo pa siya pagka may maiwan man kayong accessories. At syempre, mas matagal ninyong magagamit kahit mag-fail yung alternator ninyo. So, may chance pa kayong itakbo siya, iuwi siya kung hindi naman ganun kalayuan. Kaya i-check nyo po itong reserve capacity. And next po, yung kanyang storage capacity. Dito po sa battery, makikita po natin yan. Ito po yung symbol niya, A H, ampere hour. Mas mataas yung ampere hours niya, mas mataas din po yung kanyang capacity na masustain yung load. So lalo na nagsabay-sabay na ng open yung mga accessories, headlight, aircon, di ba? Tapos syempre kasabay na rin yan yung radiator fans, blower fans, tapos may radyo pa, may fog lamp pa, yung mga ganyan. So mas maganda po na piliin ninyo mataas yung kanyang ampere hour, yung kanyang storage capacity. Mapapansin din po natin yan pagka nagsabay-sabay na tayo ng bukas ng mga accessories natin, eh parang hindi na kinakaya ng battery natin minsan. So i-check nyo po yan. Next po ay yung kanyang power capacity. Makikita po natin yung kanyang symbol dito sa battery. Ito po, C C A amps or C A amps. Yung pong C A, cranking amperes. At yung kanya naman C C A ay cold cranking amperes. So mahalaga po na mataas din yan. Yung pong cranking amperes niya ay yung ability ng battery na makapag-start sa zero degrees Celsius or thirty-two degrees Fahrenheit. At yung kanya naman cold cranking amperes ay yung ability niya na makapag-start sa zero degrees Fahrenheit or negative eighteen degrees Celsius. Piliin niyo po yung mas mataas para mas malakas yung mai-supply niya sa cranking ng mga sasakyan ninyo. Pero meron pong mga batteries na hindi nakalagay dyan. Tulad nito, hindi natin makikita pero meron. Ayun, nandun siya, nandun. Meron siya doon. Pero ito naman po, ito, tingnan natin, ito hindi rin natin makikita dito. So kung hindi nyo po makita dito sa may battery, mas maganda po na i-check nyo ang manual niya para mas sigurado. Ah, di ba? Yung iba, mauutak, hindi nilalagay doon eh, no? So napakahalaga po na i-check nyo yan, mga yan. And next po ay yung klase ng maintenance ng battery. So meron po tayong dalawang klase. Yung isa po ay low maintenance tulad nito.
At yung isa naman po ay yung maintenance free tulad nito. Ang advantage po nito, meron na po itong liquid electrolyte sa loob na hindi na kailangan i-replace. Pero actually, dinadagdagan din po yan ng tubig, hindi lang nila sinasabi. Pero nandyan po yan pag tinanggal nyo yung kanyang sticker dyan. Yan po, oh. Pinubuksan din po yan and dinadagdagan din po yan tu- ng tubig yan in time. Unlike po dito sa low maintenance, every six months kailangan mo siyang i-check kung bawas na ba yung tubig niya. And syempre, dadagdagan mo po ng tubig ng baterya or kaya distilled water. Pag bibili po kayo din sa mga auto supply o kaya sa mga car battery shop, hindi po nila i-advise ang low maintenance. Pero nasa inyo po yan. Tulad ko po, pag ang paggagamitan ko ay kotse o mga sasakyan na may aircon o lalo na yung fully electronics na, hindi daw po pwede ang low maintenance. Pero ito po yung sa akin, low maintenance para every six months eh na-maintain ko and na-check ko. Napansin ko po kasi na pag na-maintain yung battery, mas tumatagal po yung kanyang buhay. Sa pagpili naman po nung klase ng battery na bibilhin ninyo, kung low maintenance ba or maintenance free, kayo na lang po bahala, personal choice nyo na lang po. And lastly po, at napaka-importante, i-check nyo po yung warranty ng battery na bibilhin ninyo. Kunin nyo po yung one year or one year pataas, meron pong nagbibigay ng one year and a half. At may nagbibigay din po ng one week warranty, two weeks, o kaya one month, two months. Huwag nyo na pong kunin yan pag ganyan. May mga instances na rin po sa mga clients natin na bago pa lang yung battery nila, one week pa lang, at yung iba naman umabot din ng two months, pero sira na. Kung yung nabili nyo pong battery ay one week lang or two weeks lang yung warranty, hindi nyo na po mapapalitan yon. Kaya mahalaga po na i-check ninyo yung warranty ng mga battery na bibilhin ninyo. Hopefully po makatulong ito ang mga tips na binigay ko sa inyo para next time po na bibili kayo ng mga batteries ng sasakyan ninyo, alam nyo na po yung mga i-check ninyo. Maraming salamat po, Nav Customs.